Welcome back again mga kalapatids for today's video. Magsasampa tayo. Kaso ito, nangitlog si pasaway. Pero ilo-load pa rin natin yan mga tropa. Sa A R P C I natin ilo-load yan. Yan, ang bitaw niyan bukas. Pagbilao Quezon. Ayan. Sana makapag-lock yan bukas dahil sali natin sa palaro yan sa area pooling. Ayan. Yung tatlo naman, i-, baka i-load natin sa ano, F P R. Ito si Mata. Yan. Ang kasama niyan si Grisel. Tapos yung asawa ni Libog. Yan, i-load natin. Pagbilao din yun. Pagbilao Quezon din ang release niyan bukas. Yan. Sana maganda pa uwi natin bukas. Sana maganda panahon. Ayan na. Lumabas na yung itlog niya. Yan. Pero ilo-load pa rin natin yan. Kayang-kaya yan. Malapit pa lang naman eh. Nasa ninety siguro K M yan. Yan, good luck sa ating lahat mga kalapatid.
Jeremiaso ay F P R two four nine five four one.
Ibon, ibon, boss.
The next day.
Eto na mga tropa. Time check tayo. nine eleven. Wala pa tayong update sa F P R. Yan, smash. Ito sa pagre-release na nila. Binaba ibon natin. Sa A R P C I, baka sa Pagsanjan Laguna, binaba din. Yan mga tropa. Antay-antay na lang tayo. Yan, sana makapagkumpleto tayo mga tropa. Yan, si Pasaway, sinali nga natin. Yung tatlo sa F P R, pasabay. Si Mata, tapos si Grisel, tapos yung pares nito ni ano, si Putol. Yan. Good luck. Abang-abang na lang tayo maya-maya.
Meanwhile.
Ito na mga tropa, si Pasaway. May nag... Dito na siya. Ikot pa yan eh. Ayun na siya.
Yung mga tropa, clock muna natin. Eto na siya mga tropa. Ayan si Pasaway. Ang speed na lang niya, nine two eight. Ayan, itlog niya, no. Good job. Yung tatlo na lang antayin natin sa A P R. Wala pa tayong update kung ano oras release nila. Time check. Hmm, ten nineteen na. Waiting na lang tayo. Papakain na rin tayo.
Meanwhile,
Update tayo mga tropa. Time check. eleven thirty-nine. Yan. eleven thirty nirelease ibon natin sa Alaminos. Yan. Binaba ibon natin itong F P, ay, itong F P R Alaminos. Itong A R C P I naman sa Pagsanjan Laguna to. Yan. Abang-abang na lang tayo sa tatlo. Sana makuha yung tatlo natin. Dahil hindi natuloy yung sa Pagbilao. Smash. Malakas daw kasi ang ulan doon kaya binaba na lang. Ayan. Antay na lang tayo sa tatlo natin. Good luck. Sana makapagkumpleto.
A few moments later.
Eto na mga tropa, si Mata. twelve eighteen. Dito na. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Hmm. twelve eighteen. Pasok. Pasok. Ay pa pumasok. Parang gusto mo pa. Nalapitan ka pa. Pasok. Ayan, dalawa na lang inaantay natin mga tropa. Pasok. This one. Dalawa na lang. Si Grisel. Tapos si ano, yung blue bar dyan. Good job. Inom na yan. Dalawa na lang. O, dito na rin si Grisel. Ayan na. Kasunod lang, time check. twelve twenty. Nice one. Di pa sila kumakain. Ah, pasok, pasok, pasok. Sana lang inaantay natin yung blue bar. Pasok, pasok. Nice one. Sana lang. Antay-antay na lang tayo. O, dito, andito na rin yung isa. twelve twenty-two. Isa na. Ayan na. Ayan na siya.
Pasok! Yan ang mga tropa. Diyan siya bumaba. Yan, kompleto na tayo. Na, pasukin na natin to. Pasok, pasok. Ayan. Pasok, pasok. Pasok. Papakainin na rin natin sila dahil yung ibang warriors natin kumain na. Pasok. Okay na. Kompleto tayo. Yan, papachicha na rin natin sila. Dito ko na rin tatapos ito mga tropa. Good luck sa mga nag- nakapagpa-uwi.